Good morning everyone. So ayan guys, for today's uh, ganap is may pupuntahan kami na uh, family get together. So ayan, nag-order na lang kami ng aming dadalhin na pagkain. So ayan na ang aming order is ang lechon. Tapos nag-order kami ng food pack from Saldi's Native Chicken, ah, from Saldi's Native Food and Catering. Ayan. Canton. Lumpia. Mm, bango. Tapos, ano ata to siya? Parang uh, anim plus free fruits. Ayan. Nag-ano pa sila. Mm.
Masarap man yan. Paborito ko nga yan.
Iba man kasi ang ano ko.
Ano pala?
Butter chicken yan. Ayan. two, four, six, two, four, six. Wala man ko nagkuan ba? Ayan na guys, ang food packs namin. Uh, lechon plus two, four, six na viand plus bupis plus ano, tawag niyan, um, fruits from Saldi's Native Lechon and Catering. Ayan, thank you so much.
A few moments later.
Palangga! Ayan. Ngayong araw na to ay ang ganap ay pupunta kami sa aming reunion ng mga Hinganya sa side ng father ko. Bali, first time namin mag-attend ng reunion nila. Abangan kung anong mangyayari.
So ayan guys, ang aming t-shirt is Apo ni Torio, anak ni Berto and Inday. Ayan, tapos sa harap is ang mga pangalan. Sige na, go na. Ako diri ko sa kilid.
Two thousand years later.
Ito ang aming bunsong kapatid para mag-explain kung ilang taon at uh, sino ang matandang nandito sa loob ng bahay.
Go.
Ako?
Yes, ay hindi ako.
Nung dumating ang pulis, wala akong alam. Char lang. So, andito kami ngayon sa Matanao, Davao del Sur.
So,
Sa bahay ng aming, ka, ito ang bahay ng aming lola, kapatid ng aming lolo na tatay ng aming tatay.
ah.
Gets nyo? Kasi di ko gets. So, ito yung kanyang bahay. Kanya, yan ang mga kanya.
Sa lahat ng magkakapatid, siya na lang po ang
Sa lahat ng mga kapatid, she's the last woman standing.
ah, yes.
So, lumalaban. So, ito mga shampoo noong unang panahon. Joke lang.
<laughs> Mga kabinet ng unang panahon.
Ay, nag-vlog nila.
Ah, this is Mama Maling.
Maling.
Ayan. Pila na kaedad mo, Ma?
Mag-ochenta y sais na, karong Oktubre dose.
Ah, oh, eighty-six years old na po si Mama Maling. Si Mama Maling. Ka, ah, duha man mo diri man, no, mabilin. Mm, last woman standing. Ayan. O, di ba? Himsog pa.
A little longer than a few minutes later. A little longer than a few minutes later.
Nana, kumpleto na. O sige, oh mga gwapa kayo ma oh. O ma, oh asa na? Dali na kay mahalin ka babasak ng ilok. Oh, Kanjina. Dali na. Oh. Oh, pamilya ko din sa mga maestra ni ako mga pagumangko, no? Asa ra ka mga teacher ni Puros. Hoy, dali na mo. Jerome. Nana, nana. Kay luoy kay nag-uban nagulat ba? Kita dugay kay tamahuman. Oh. Mario, Loy, dali na. Si Larry, asa man si Larry? Wala na? Uli na? Ga, dali dire. Kay single ta karon. Ga, dali na ba? Dali na kay perting inita. Dali na. Wa man tay mga anak ron. Magsinulo ta. Dayon na ako ang kinamanghuran. Oh. Oh. Single.
Oy, daghang salamat. Green.
Duha ra ka buok.
Green color. Asa man green tabi? Oy. Green color. Naunsa naman ni nag na may time pa. Grabe bay. Gipangandaman gid ni ba? Naara ba ni siya i- i-present niya? Sige na, go.
Maayong hapon, ay, maayong hapon sa tanan no, mga igagaw, mga iyaan akong tunay, mga uyuan. Ah, before bitaw no, pasalamat ko sa kuan sa mga pamilya, sa mga igagaw, mga kuan, mga kaparentihan. At nga ni unong sa muang kuan pamilya pagkamatay ni Mama Pabing bitaw. Salamat kay sa inyong suporta tanan. Ako si Roger Hinganya, anak ni Siano. Og ni Pabing. Ako di Piki ni. Akong muna-muna gaw wali gaw. Kam kam. Muna-muna ra gini, mo ra gini.
Ah?
Wala gyud, wala gyud mo na ito nay.
Ah?
Ah, mao ra na da, di na ko da, di na. Ay, isa na ba ko to? Akong magulang duha, wala naman si Ruel. Si Gaga wala na. Si Alon tuwa sa Germany na si Irene gikan Japan nasa Manila. Ako pod Cagayan ra gyud ko. Tapos akong anak na busy po to kay na po'y giatiman pod kay maningkamot pod to. Ah, sa pamay ito ito. Daghang salamat og maayong hapon sa atong tanan. Hope ma-enjoy nato. Og dili lang ni karon lang. Hope masunod pa gyud sa atong mga anak, apo nga to sa apo nga unta naa ra gyapon magpabilin na ang pamilya Hinganya. Og daghang salamat sa Mamitis family. Ping, amang ka Ping. Daghang salamat ha kay naglabad ay imong ulo pero imni lang nagbidikulo niya. Salamat, salamat.
Unsaon pagdaghan Jer?
Buntag, maayong hapon sa tanan. Ah, ako dahil si Rodelin kinamanghuran ni Lodring. Padali pa. Si Papa, siya ang bana ni Mama Linda na igsuon ni La Mama Maling o Papa Odin.
Ah.
Padali ka pa.
Ang ba asawa niya mo ay igsuon ni
Lingkod na. Pa.
So, lima mi ka buok. Oh, lima, unom.
So, si Inday, asa man siya Inday? Inday, dali na diri. Asa man akong kinagusgang kuan oy? Twin. So, ang iyahang bana si Tisoy, dali na mo. Dali na, duol na, duol. Wow, paistoryahon ta ka unya ha. Why dili ay? So, si Inday o si Tisoy, naa sila ay tulo ka anak, si Adrian, si Jillian, o si Desiree. Pasok mga suki. <laughs> Pero si Kuya Adrian wala nakaanhi kay naay trabaho. Dahil sunod ni Inday, si Dodong Ruel, so wala nakaanhi kay naa po siya commitments, kay naa siya gikuan na unsa. Ay, sorry, sorry, sorry. Napaday anak sa si Inday, si Aldin. Sorry, dali na. Dali na. Sorry, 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 sorry. <laughs> So si Inday, nanay siya'y apo. So tawagan to si Kuan, dali, dali, Aldrich og si Chong Chong. Dali na. Apo na ni Inday ini. So apo sa tuhod na ni Papa, no? Oo.
Mm, apo sa tuhod.
So si Dodong Ruel, so na siya kuan isa ka anak si Raymond, wala po nakaanhi. So nagsabay sila nasa Mandog. So sunod ni ano ni Dodong Ruel si Manoy Leo. So wala po nakaanhi kay naa po'y commitments pod. So ang sunod ni Man ah, ni Manoy Leo si kuan si Lalang or si Junjun. So ang iyang asawa si Ate Juby. So naa sila duha ka anak pod, si Joric John og si Kuan si Bibi. So wala pod kay nag kuan na exam. So ang sunod ako, the youngest. So akong beloved husband, come here. Christopher. Si Christopher Rial. So nami tulo ka bunga. Si Crisaline, si Chris Paul, and Christine. So man ako mga kuan, family.
O mao ra gayod nga nabilin kay tuwa man ang uban niya nga igsuon murag tuwa sa Australia. So ang blue color. Grabe ka sikat. Ay,
Nag-iisang dalaga. Kinsay single.
Okay, nanagit ka ba ang labad ang hinggan niya? Uy, paila-ila din.
Ah, ako si Brenda Tirante, anak ko ni Nene.
Ay, anong mic? Ha? Mic, padul.
Kinamanghuran na ni Mama Maling. Ako raman isa. So di na ko pailas kung maigsoon kay wala man sila.
Ipalaila gyapon.
Ha?
Palaila gyapon.
Wala man gyapon sa kaila kay napos layo.
Sige lang, kaya pangalan, mga pangalan.
Ah, uh, nako igsoon si Mariana sa Australia, si Nognog na sa Asong Nognog gani? <laughs> Nang area.
Saka Panabo, Carmen.
Ah, dili sa Kapalong.
Panabo.
Ha? Ah, Panabo. Tapos si Maribel nasa Zamboanga. Na ako na sa Davao.
Anak nimo.
Ay, akong anak duha, pero wala na diri na sa Japan. So ako na isa, byuda.
Sana all.
O kita single diha.
Ready to mingle.
Single but ready to mingle. Grabe, be. Picture pa ninyo, oy. Picture.
Lingkod, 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 lingkod. Para gwapo tanawon.
Record kay Prinsesa ko ka.
Francisa.
Unsa man mo Disney princess ay?
Hoy,
Ikaw, ikaw, ikaw sis.
To, ah.
Ah, kam- kami ang purple color. Ah, kami ang apo na dili ang amo ang amahan ay, ang anak ni Torio, si Berto. Kami ang anak ni Berto og ni Inday. Lima mi ka magsuon, ang amo ang kamagulangan naa sa Tagum, busy, wala ka anhi. Di po to nako siguro paanhion kay daghan man tong ipalaila. <laughs> Ganya gyud. Oh. Ay, ayo, ayo. Ah, ang among kamagwangan si Bongbong, ang among ika duha si Bingbing, dali Bing. Si Bingbing, iyang bana si Iboy, na sila duha ka anak. Si Nico og si Amel. Wala diri si Amel kay nagsakay sa barko. Ang tapos nisundan ni Lablab. Iyang partner si Dudong. Napod siya duha ka anak. Ah, ah. Ay, ako na isunod ay katulo. Ako na ikatulo. Akong bana si Joel. Nami tulo ka anak. Dali, Joel. <laughs> Joel.
Sabakaduri. Naami tulo ka anak, ah, si Kay, si Dave, og si Doms. Naa sila sa balay, na sila sa sariling buhay kanang di mo madala. Ana na yung mga batanon ron, di na madala. Tapos ang nagsunod sa kuha, si Lablab. Na siya duha ka anak, dala po niya iyang kamanghurang anak. Yang anak si Kenken og si Sian. Dahil Sian. Ang bana ni Lablab si Dudong, taga Matanaw, taga diri ra na. O, taga diri, kailan na nila. Naminyo po niyang igsuon sa apo ni Mama Maling. Oh, iyang bana naminyo po sa apo ni Mama Maling ang iyang igsuon. Mm. Tapos among kamanghuran si Suisa, napod siya duha ka anak. Wala po, tag duha ra gyud among anak. Iyang bana si Leo.
Palahubog.
Oh, picture. Palahubog. Joke lang na ha, joke lang, joke. Palahubog pero responsable. Ah. Boy, boy, dahil na picture, picture.
Tama ba?
Ang inyuha di ay.
Ay, ang orange, okay. Ay, dili. Kami di ay, kami di ay. Oh, unsa man? Gilintan naman lang day. Noy! Noy, anya na nang tagay, Noy, be? Isa, dere. Ah, ay, Noy, mo ko na klarong palahubog. Hinggan niya ka gid, Noy. Ano sa dire, Noy? Ay, dili na. Lahi akong rule. <laughs> Ay, oh. Ma, ano dire, ma? <laughs> Oh, ah, gid magulang.
Okay. Ah, sa pink man nga kuan pamilya, among inahan si Dainet, siyang bana si Odin, Papa Odin. Ah, si Gauhing, in short daw muna ang among decide sa ubos shark kay ang iyang negosyo shark oil. <laughs> Yeah. So ako ang pinaka ay dili dili nami pinakamagwangan si Ate Dailin. Oh, yay! Ang iyang anak, dili ako ma-remember kung sa mga pangalan, magod sila na mag-istorya. Pila yung mga anak kay te?
Istorya bre ko. Akong anak upat ka buok. Isa'y lalaki, tuloy babae. Ang akong lalaki nisakay nagbarko. Kay seaman man siya. Dayon na ako'y tulo, duhay na tapos isa'y nag-eskwela pa, isa'y nagtrabaho na.
Iyang anak ko siman. Eh, day bana wala. Ah, iyang bana sa una siman. Ah, naya siya apam. <laughs> Okay. Ah, kay Inday Nits, ako ang kamagwangan. Ah, for the information of everybody, ako ang kamagwangan kay Inday Nits. Ah, John Hinganya. Ah, akong anak upat. No, si C J, si Christine, si wala sila karon din eh, no. Ah, kay naa po sila yung mga importante. Next time na lang ako. Ah, akong asawa pinakagwapa. <laughs> Gusto niyo malalis yun. Oh, ay, ah, kung si Mama, Mama Maling pa, kada kita niya sa asawa siya nga, murag kag si sige artista, ay Sharon, <laughs> si Mary Joy. Ano, ano ni mi? Siya man nga. Oy, ma, ma, ma ra gid niya akong asawa ha, wala lain. <laughs> Ah, wala bitaw ang mga anak kay na sila yung mga importante nga kuan kay nasa kabalo na mas mga kabataan karon di sad nato malubo.
Pag sure nay, wala dyan?
Pero kung pwede lang yun, no. Tagaan gyud natong panahon nga atos lang mabira, especially sa mga gadget karon, mura grabe na kay karampant ang paggamit. So, okay, ana na. Ang sunod nako si Tating. Hey! Ang iyang ban
Teka, iyon ko. Bitaw, kaning ang akong bana si Eric, sige naman to uban diri pero karon wala lang nakauban, nag-team building, bulag sad mi. Unya ang ako pong anak, isa ra pud gyud ka buok, pobrehon jud kay. <laughs> Dili parehas uban ning ganyan nga daghan kuan ba pero sige lang. Ah, bawion sa apo. Napod ko'y apo na, naminyo naman siya. Anya, napod ko'y apo isa. Wala gihapon kay gikan ko diri Davao nag-convention, so nagtrabaho naman. So mura na, small family ra gyud ko. Sunod, si Ninin.
Uh, next si Binet Ninin, ah. Ah, oh, ikaw na mag-istorya pati sa imong.
Ah, so wala na kailan ako, Char. Ako si Ninin. Ikaupat nga anak ni Dainitz. Kaupat ba ko? Oo. Kaupat. Ah, ikatulo din ko, kang Dainitz. Para bibo ba? Ikatulo ko. Ah, ayaw na si Lolong, wala na na si Lolong. Kay kaupat na siya. Ah, wala din si Kari, no? Akong anak, tulo ka buok, pero wala gyapon dire. Kami-kami ra gid magsuon nga naa dire. Kay naa gyapon sila yung mga importante nga mga trabaho sa Cagayan. Okay?
Ako ikaupat, ah, ako ikaduha nga lalaki si Robert, Robert, ah, Lolong, Lolong for short. Ang iyang anak ani upat gyapon ka buok, isa ka laki ug tulo ka babae.
Gaw, imo man kong giilugan. Ikaw may katulo, ako ikaupat.
Ako anak ay upat. Pareho gyapon sa iyang istorya. Ang iyang istorya, mura sa ako istorya. Yeah, okay, mao na to.
Among youngest kay Dainit si Karin, no, iyang husband si Dondon Sirinya. Na sila karon nakapuyo sa California. No, so blessing gyapon kay naka-establish sila dito. Ah, sa iyang duha ka anak tuwa gyapon karon sa California. So mao na. So mao na among hinggan niya Dainits. Okay.
Mga apo pud ni sila ni Mama Muning. Mama Muning ba? Wala, wala gid mi nakita pud sa mga anak ani. Siya, ay siya na lang mag magkuan, relate.
Ano gusto ba nga? Alam, may hapon sa tanan, no? Ako di ay ang apo ni Muning, Anhing Muning, anak ni ah, Lolo Maro. Ak, oh, Maro, Mauro man to akong lolo. Oh, anak ko ni Quilino, Malinaw, kamagwangang babae. Oh, kamagwangan kong apo ni Muning. Duha raming magsuon sa anak ni Quilino, sa anak ni Muning, upat sila kabuok. Si Prida, oh, Prida Katubig, si Marcos Malinaw, si Aquilino Malinaw ug si Persing. Kanang duha, ya, iya na gid na sa kalibutan si Prida ug si Papa nako. Nya ang buhi na lang nga magsuon duha, si Marcos ug si Persing. Nya si Persing tuwa sa California. Nya si Tio Makoy nas Kidapawan nagtrabaho.
Awiron ta kag mic, ma ha. Paistoryahon ka namo, ma. Oh, sige lang. Bisag unsa. Okay.
Salamat kaayo ninyo nga nagkahiusa tanan dinhi. Bisan og muna-muna sa akong ginhawa nga makalusot ing ari gyud ko in town kay para makakita ko ninyo.
Yay! Siya na lang po ang nag-iisa natira na ka- magkapatid sa father side namin.
Pasayloan lang ko ninyo nga ako dili na ko makakaan ninyo, makatagad ninyo, kamo na lang naibalo sa ako ah. Kay kamo pod mo mo abot ang panahon, maparehas pod mo sa ako ah.
<laughs> Siya na lang po ah, ang nag-iisa natira na ah, kapatid ng aming lolo sa father side, si Mama Maling.
Unya daghang salamat ha.
Ayan.
Karong Oktubre dose, magtangkon akong setenta o ochenta y sais.
Two thousand years later.